Magandang gabi pong muli mga kababayan. Tayo po'y nagbabalik para sa isa na namang nagbabagang usapan. Opo. Mainit na pinag-uusapan ngayon itong napipintong pag-aresto daw kay dating Pangulong Duterte. At ang nakakagimbal ay maaari po na magkaroon ng malaking gulo. Dahil nagbabanta po si Pangulong Duterte at mga kaalyado nito, mga kampon, na magkakagulo at hindi raw pahuhuli ng buhay itong si Digong nyo. Ngayon, hindi raw papahuli ng buhay. So, dalawa po ang ibig sabihin niyan. It's either na siya ay lalaban, makikipagpatayan, hanggang siya ay mapatay. Or, kapag siya ay lalaban siya, pag siya ay nasukol, kaysa naman maaresto at makulong, magpapakamatay. Yan lang dalawang yan. But I doubt na magpapakamatay yan dahil mahal na mahal niya ang buhay eh. Buhay niya. Masarap ang buhay niya eh. Kaya hindi yan. It is more possible na lalaban siya. Posibleng-posible yan kasi nga nasa karakter niya eh. At kapag po nangyari yan, natural, for sure, hindi lang siya or 3 o 10 sila ng kanyang mga bodyguard, kundi hindi natin alam kung ilan. Kasi mayroong private army yan eh. Mga kanyang mga dating mga retired generals na mga ano niya, kabig niya, loyalista niya, loyal sa kanya, dahil nga binusog niya nung panahon ng kanyang pagiging pangulo. At marami, hindi natin alam kung alin-alin pa na mga grupo, mga secret armies niya. Nasa pagkakaalam natin, pati nga NPA, eh hawak niya. So, May impluwensya siya at mayroon siyang puwersa at mayroon siyang mga armas. 'Di ba nung bago siya bumaba ng pwesto nung 2022, 'di ba nagpalisensya siya ng sabi 400, 300, 400 na baril. Pero galing mismo sa bunganga niya na 500 na pirasong baril, high-powered. Aanhin mo yon. Isa ka lang naman na pribadong mamamayan, tapos magkakaroon ka ng, talo pa yung magnenegosyo ng security agency eh. 500 na baril? Para sa ano? Kaya ito pong si Duterte, matagal na, talagang may balak yan. May kagaguhang gagawin yan. Nakatikim lang ng pagiging pangulo eh, ayaw ng bitawan. At isa pa po, hindi po malayo na suportahan yan ng kaibigan niyang komunista, Xi Jinping. Di nga ba noong mga nakaraang buwan mayroon silang nadiskubre na mga Chinese nationals na umuupa dyan sa Valle Verde na mayroong mga armas. At maaari pa na hindi lang doon sa Valle Verde, kundi kung saan-saan pang mga subdivisions. Ewan lang, parang hindi naman masyadong pinursu ng government kasi wala naman pong napabalita na mga nire-raid. Pero kung baga, nakapasok na yung puwersa ng Communist China na yan ngo para suportahan si Duterte sa kung anumang pag-aalsa laban sa gobyerno ang gagawin. Kaya, ang delikado po kasi dyan, may makikialam na outside support, isang superpower na handang na may rason, mayroong selfish motive kung bakit ginagawang suportahan ang mga Duterte, sariling interes dito sa bansa natin. Na, di ba? Gusto nilang makuha ang teritoryo natin dyan sa West Philippine Sea. At hindi lang yun. Natutunugan natin na buong Pilipinas gusto nilang sakupin.
Kaya, hindi po malayo na talagang magkagulo. Pero, syempre naman, ang gobyerno natin eh, hindi naman yan magpapabaya. Nasa atin ang puwersa. Atin yung armed forces. Legal. Legal na army. Eh yung dyan kay Digong nyo eh, illegal yan eh. Yung sa atin, sa gobyerno, pwedeng lumaban ng lantaran. Pero sa kanila hindi. At natural, mas marami yung atin. Kaya ito pong ipinapalabas nila na lalaban si Duterte, hindi papahuli ng buhay. Para ipinaparating sa atin na lalaban sila at matindi ang magiging labanan dahil hindi pahuli ng buhay. Laban kung laban, patay kung patay. Kaya dapat din po napaghandaan ang government natin. At kaya naman po yan nagpapalabas ng mga ganyan kasi nananakot. Tinatakot po ang government na sila, hindi alam ng government kung mga ano, kung sino-sino ang mga kaalyado niyan na pwedeng, pero alam natin na si Quiboloy, magkaisa sila ng iisang grupo sila eh. Ngayon, ano po ba ang ibig sabihin nito na paglalabas ng salita nito ni Duterte na hindi siya papahuli ng buhay? Unang-una po, siya ay isang abogado. Although, pinagdududahan ko po ang pagiging abogado niyan. Kasi nga, nung nag-aaral pa yan, di ba bagsak-bagsak naman yan? Paano yan nakapasa? Paano yan pumasa sa bar? I doubt. Kasi tingnan mo na lang ang ginagawa. If I know, yung mga law students. Parang, yun ang dinig ko ha, na yung mga brad-brad, mga fraternity dyan, brad-brad, nagtutulungan pagdating dyan sa pag-aaral ng law at yung mga pagsali sa fraternity, nakakatulong daw sa pagpasa sa mga exams. Well, yan ang sabi. Kasi para sa akin, ang estudyanteng hindi masinop sa pag-aaral, na luko-luko sa pag-aaral, tapos pumasa sa national exams, ay nakakaduda. Kaya naman nga, ito dito lang po nagpapakita kung anong klaseng pagkaabogado yan, na nilalabag ang batas. Yun palang napagawa niya ng mga krimen, di ba? Talagang nilabag na niya yung batas. Ngayon, napaparusahan siya ng batas, susuwayin na naman niya ang batas. Sutil, di ba? Abogado pero mambabatas, manananggol, pero siya yung nangaapi at lumalabag sa batas. Hindi po kaya, mga kababayan, hindi po kaya itong pagpapalabas nila ng balita na tigilan nyo yan, huwag nyo nang ituloy. Ibig sabihin yung pag-aresto kay Duterte. Huwag nyo ituloy kasi magkakagulo. Sino kaya magkakagulo? Kasi sa part ng mga tao, sa part ng government, wala namang balak, walang may balak na manggulo. Diyan, sa side ninyo ang meron. So natural, kung kayo ang mag-uumpisa ng gulo, hindi naman pwedeng magpabaya yung gobyerno. O di kayo ang nag-uumpisa ng gulo. Kayo ang nanggugulo. Even now. Di ba? Nananahimik yung gobyerno natin. Ginugulo ni Duterte. Marasa pa. Naging pangulo ka, tapos nilalait-lait mo yung nakaupong pangulo. Ini-ismol mo. Ini-ismol-ismol na para bang walang alam gawin, hindi bagay maging presidente itong si Bongbong Marcos, na parang siya lang ang magaling, siya lang ang marunong. Marunong magtukhang, marunong pumatay ng tao, marunong gumawa ng illegal. Yun. Hindi kaya dyan sa pagpapalabas ninyo ng mga pananakot na ganyan, kasi talagang takot kayo? Natatakot na ata kayo? Hindi na kayo makatulog? Kung sa bagay, very obvious naman eh. Halatang halata kay Duterte na talagang haggard na haggard ang mukha. Mukhang depressed na depressed. Sino naman ang hindi madidepress? Ikaw ba naman? May nakaambang Sword dyan sa bumbunan mo na malapit ng mahulog. Tapos international pa. Samantalang ikaw na mayabang, ikaw na naghahari-harian, sanay sa kapangyarihan, dating makapangyarihan. Tapos pupusasan lang, tapos ikukulong. Well, sa mga taong hindi talaga ayaw magbago, o hindi pa sinasapian ng Holy Spirit, ay talagang mahirap yan, mahirap magbago yan, hindi matatanggap yung kasalanan niya. Pero tingnan niyo po itong dalawang dating tauhan niya, yung kanyang mga employed killers na sila Arturo Lascañas at si Edgar Matobato. Buti pa ang mga ito. Di ba? Kinapitan ng konsensya. Yan po ang malaking kalaban ng isang tao. Yung konsensya. Kalaban at tagapagtanggol. Di ba mga kababayan? Ang konsensya. Yung sarili nating konsensya. Bakit ko sinabing kalaban? Kasi ang konsensya, siya yung haharang sa'yo sa paggawa ng masama, sa pagpapatuloy sa paggawa ng masama. Kaya nagiging kalaban. Pero naman, yan ay magiging tagapagtanggol kapag talagang tinalo ka ng iyong konsensya. Itatanggol ka niyan, ipagtatanggol ka niyan. Ipagtatanggol ka yung kaluluwa mo sa mga susunod pang kalokohang gagawin mo, ililigtas ka. Ililigtas yung kaluluwa mo. Ililigtas ng konsensya mo. Kaya kalaban at tagapagtanggol. Ngayon, itong si Lascañas at saka si Matobato, malakas ang hatak sa kanila ng konsensya nila. Kaya iniligtas sila, di ba? Nagbago. Umayaw. Umayaw na tinalikuran yung mga dati nilang ginagawa na ipinapagawa ni Duterte. Ngayon, ito si Duterte talagang napakalakas ng hatak sa kanya ng demonyo.
Walang magawa yung konsensya niya. Kaya pag ganyan po, aba, kapag inabot siya ng kamatayan na hindi siya naililigtas ng kanyang konsensya, aba, kawawa siya pagdating sa kabilang buhay, di ba mga kababayan? Itong si Matobato at saka si Lascañas, eh happy na po ito. Kasi kapag ang tao natanggap yung kanyang mga kasamaan, nakilala niya yung kanyang kasamaan, kita mo, itong si Matobato at Lascañas, hindi po sila natatakot na mabitay, mahatulan. Dahil para sa kanila, mamatay man sila, mahatulan silang mamatay, eh alam nilang ligtas na yung kanilang kaluluwa, di ba? Masaya sila. Kung sakaling sila ay mabitay, tanggap na tanggap nila. Kasi parang yun ang process of cleansing sa kanilang pagkatao at sa kanilang kaluluwa. Kaya masaya sila. Ang nakakatakot at nakakalungkot, kapag ang isang tao, kagaya ni Duterte, na hanggang sa huli, lalaban pa rin, imbis na magbago, kawawa po yan. Kaya sana yung pamilya niya, mga kaibigan, eh tulungan siyang makilala yung kanyang mga pagkakamali, di ba? At tulungan siyang mailigtas. Pero kaya lang yung ultimong yung mga anak eh, nagkakaisa sila eh. So, kapag po ganyan, baka hindi lang yung tatay. Baka sumunod yan ng mga anak balang araw. Di ba? So ito, nakakaano po kasi, kumbaga, since gusto ka ng parusahan ng hustisya, lalaban ka, ayaw mo. Ibig sabihin, gusto mo pang ipagpatuloy yung kasamaan. Di ba? Ganun lang yun. Gusto mo pang ipagpatuloy. Hinaharang mo yung paglilinis sa pagkatao mo. Di ba, Digong? Tama o mali, mga kababayan?
So ito po actually, itong sinasabing mga pinapalabas nila na mga statement na parang nananakot, na manggugulo, magkakaroon ng gulo, kesyo lalaban, eh ito po ay tanda ng takot. Sa totoo lang, natatakot sila. Kasi alam na alam naman nila sa sarili nila na talagang mayroon silang ginawang mali. Ngayon, alam mong may ginawa kang mali, magmamatigas ka pa. Alam niyo, lalo na po na kasusuyaan ng taong bayan pag ganyan. Alam mo ang tao, lalo na tayo mga Pilipino, madali po tayo magpatawad eh. Kahit gaano kasama na tao, basta nakilala yung pagkakamali niya at siya ay nagrepent, nagsisi, gustong magbago, nagagawa pong patawarin ng nating mga Pilipino. Tingnan mo si itong Matobato at Lascañas. Di ba? Sa ngayon, ako ay hanga ako sa kanilang dalawa. Nakagawa man sila ng mga kasalanan sa nakaraan, pero ito, kinilala nila, inililigtas nila ang sarili nila. Sa tiyak na habang buhay na kaparusahan, di ba? Hanga po ako dito sa dalawang ito, dalawang mama na ito. And may God bless them. Ito naman si nagmamatigas na Digong, ala, mag-isip-isip na. Lalo pa't matanda na, oy. Malapit na po kayo sa hukay. Isang ipis na lang ang gusto ang hindi pa pumipirma. Tingnan yung itsura nyo, tapos lalaban pa kayo. Inaakay na nga lang kayo paakyat sa stage. Paano kayo tatakbo? Lalaban ka mo? O baka lulunok ka na lang ng granada. <laughs> Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa panonood at magkita-kita po tayo sa mga susunod na panahon. Actually, bukas. Thank you very much for watching and I'll see you in my next vlog. Peace!